Si G. Tongi ay hindi nakapagpigil sa mga patutsada ni Arnel Ignacio sa akusasyon patungkol sa mga kapwa-artista nito. Sinabi ni Arnel Ignacio sa kanyang Facebook post na mahirap na daw ipagtanggol ang mga artista ngayon na mayabang at mahina ang ulo. Saad ni Arnel sa kanyang post. Noon ang artista, kadalasan ang tingin ay mahina ang ulo. Na stereotype kumbaga. Nakakasama nga ng loob noon. Pero ngayon ang hirap na ipagtanggol. Ang daming pruweba eh. Mayabang pa nga sa katangahan eh. Hindi naman tinukoy ni Arnel Ignacio kung sino ang pinapatamaan niya sa kanyang post. May nagbanggit naman sa pangalan ni Angelica Panganiban. At hindi naman ikinatuwa ni G. Tongi ang post ni Arnel Ignacio, kaya ay nagmensahe ito dito. Ani ni G. Tongi, Arnel, dahan-dahan lang sa pag-atake ng mga kasamahang sa industriya na ginagamit lang naman ang kanilang boses na karapatan naman nila. Sa kaalaman ko, ang may mahinang ulo ay yung di tumutubong buhok mo. Kaya tuloy naka-plug-ins ka.
Like, share, subscribe.